Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dead on the spot ang isang lalaki sa Bacoor City, Cavite matapos aksidenteng pumutok ang baril ng pulis habang nagpapambuno ang mga ito. Ayon sa investigasyon, naghain ang mga otoridad ng warrant of arrest sa isang alias Andy sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ngunit nang huliin na ito ay bigla itong naglabas ng granada saka kumaripas ng takbo. Nakita pa sa CCTV footage ang paghagis nito ng granada habang tumatakbo na mabuting hindi naman sumabog. Nang maabutan ito ng pulis, dito na sila nagpambuno at nag-agawan ng baril at di kalaunay aksidenteng naiputok ng pulis ang baril sa suspect na agad niya namang ikinamatay. Hindi tinanggap ng China ang resolusyon ng House of Representatives kung saan binabatikos nito ang mga iligal na aktibidad ng China sa West Philippine Sea. Sa pahayag ni Wang Wenbin, Foreign Ministry spokesperson ng China, groundless umano ang resolusyon ng Kongreso ng Pilipinas. At anya, ito'y isang maling interpretasyon at paninira sa imahe ng kanilang bansa. Matatandaang inadopt ng House of Representatives ang House Resolution 1494 noong Miyerkules na kumukundena sa mga aksyon ng China sa WPS. Banta ni Wang Wenbin sa Pilipinas, dapat tigilan nito ang umanong panggugulo sa katubigan ng China at ibalik na lamang ang pagresolba ng maritime dispute sa pamamagitan ng negosasyon at konsultasyon. Patuloy na iginigiit ng China ang kanilang soberanya sa disputed waters. Ito'y sa kabila ng pagdeklara ng Permanent Court of Arbitration sa Hague noong 2016 na walang legal na basehan ang Beijing 9-dash line sa South China Sea na inaangkin ng China. Patuloy na tumaas ang foreign currency reserves ng Pilipinas noong katapusan ng Nobyembre kahit sa patuloy na pagtaas ng presyo ng ginto at ng net income ng Central Bank. Sa datos na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, naobserbahan ang pagtaas ng Gross International Reserves o GIR ng Pilipinas sa $101.3 billion sa pagtatapos ng November. Higit na mas mataas ito sa $101.1 billion sa katapusan ng October. Binubuo ang reserve assets ng BSP ng mga foreign investments, gold, foreign exchange, reserve position in the International Monetary Fund at special drawing rights. Ayon sa mga economy experts, ang pagtaas ng GIR ng bansa ay bunsod ng patuloy na remittance galing sa mga overseas Filipino workers at BPO revenues.
Magandang balita sa mga sumasakay ng tren. May libreng sakay sa Light Rail Transit 2 o LRT2 bukas, December 10, sa pagdiriwang ng Human Rights Day. Ang libreng sakay na inisyatibo ng Commission on Human Rights o CHR sa pakikipag-ugnayan sa Light Rail Transit Authority o LRTA at Department of Transportation o DOTr ay bilang pakikiisa sa selebrasyon ng 75th anniversary ng Universal Declaration of Human Rights o UDHR at 2023 National Human Rights Consciousness Week. Ito'y magsisimula ng alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at magpapatuloy sa alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. December 10, 1948 nang pagtibayin ng United Nations General Assembly ang UDHR na naglagay ng pamantayan sa pandaigdigang karapatan ng mga tao. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.